I pity you guys. Well, today is your last day of class. Eto na ang pinakahihintay ninyong semestral break. Meaning, you are now free.
And discuss this with your parents.
Hindi niyo ko maaaring takutin. Yun ang buong katotohanan. Kaya yun ang desisyon ko. And that's final.
Magmula nung tanggapin mo ang kaso ng Don Clemente yan, ang pakiramdam ko, lagi may nakatutok na baril sa likuran ko. Hindi ko na nga halos mabilang ang banta sa atin sa tuwing sasagutin ko ang teleponong yan, Guillermo. Ano ka ba naman? Hindi ka ba titigil hanggat hindi tayo napapatay? Ang inaalala ko si Glenn. Baka siya naman ang buweltahan.
Emilia, ang isa sa mga katangiang hinangaan ko sa'yo nung nag-aaral pa tayo ay yung matatag mo paninindigan. Matapang tayong dalawa noon, hindi ba? Bakit ngayon? Parang naduduwag ka na. Nakalimutan mo na ba? Na matinding kalaban ng takot ay takot din. Amelia, ibabasura tayo ng takot na yan.
Magsasawa sila ng pagpapadala ng korona ng patay, katatawag sa telepono, pagpapadala ng telegrama, at pagbabanta sa ating buhay. Ngayong nasa bilangguan na si Clemente, ay matatahimik na ang aking kalooban. Marami na siyang sinirang buhay ng mga kabataan. Ilang pangarap na ba ng mga magulang ang winasak ng kriminal na yan?
Kahit ang katumbas ay buhay natin ng mga anak mo.
Pero Papa, pati sa school parang may nagbabantay sa akin eh. Ninenervyos na nga ako, natatakot ako. Baka mamaya may dumampot na lang sa akin isang araw. May sakit na yata ako sa puso eh.
Ernesto, mauna pa akong atakihin.
Alam mong may sinumpaan akong tungkulin, Gloria. At saka, matagal ko nang sinabi sa inyo, mag-abroad na kayo ng mga bata. Doon, hindi kayo maaabot ng mga galamay ni Don Clemente.
Hindi natin makukuha sa bilisan ang pakay natin.
Malaki na ang bill ng mga koronang ipinadadala natin sa mga kontrabida ni Don Clemente.
Isama pa mga gastos sa telegrama telepono.
Pero hanggang ngayon, hindi sila natitigatig.
Barya lang yan. Kung iisipin niyo ang mga negosyo ni Don Clemente na nasagasaan ng mga demonyong yon, Dusa si Don Clemente. Kaya dusa rin tayo.
Mamamatay tayo ng gutom kapag hindi tayo kumilos. Goles, baka naman nakakalimutan mo. Pitong babae ang binabahay ko. Maraming bibig ang umaasa sa akin.
Ayusin muna natin ang sarili natin mga bibig bago natin ayusin ang bibig ng iba.
Ang hirap, naputol nga ang grasya eh. Yung mga nakaupo sa kapangyarihan, ang nagpapalakad ngayon. Ang alam ng buong bayan, si Boss ang nag-iisang masama. Ang hindi nila alam, yung mga buwayang nakaupo sa pwesto eh, ginagamit lang si Boss.
Mailalabas din natin ang amain ko. Meron tayong bubuuin na strategy.
Magandang umaga po, Don Clemente. Narito na po ang inyong pagkain.
Salamat. Baba mo dyan. Hindi ko makakalimutan ang mga pabor na to.
Baka gusto niyo pong buksan ko na yung T V para may mapaglibangan po kayo.
Hindi na. Ako nang bahala.
Sige po.
Sandali. Halika. Sabihin mo kay Congressman na iinip na ako dito. Bumabagal ang kilos niya. Kung hindi niya kaya, marami akong mga padrinong malalapitan. Mga tinulungan ko noong nakaraang eleksyon. Parating sa kanya.
Makakaasa kayo.
Sige.
No one is born happy. But all of us are born with the ability to create happiness. Correct, class? Ilang buwan na naman ang nakalipas. Pero may nabago ba sa mga ugali ninyo? Makakatanggap man lang kaya ako ng thank you note mula sa mga parents ninyo? O mamumura na naman ako? Dahil uuwi kayong mas kaysa dati. You, Miranda. And you, Fernandez. Both of you show good promise as leaders. Nag-organize pa nga kayo. Pero puro na makalokohan ang ginawa ninyo. Why don't you divert your energies, your resources into something more useful, into something more meaningful for the society, for your parents, and for yourselves?
Pero, ngayon pa lang, tinatanggap ko na ang katotohanan kahit kailan ay hindi ko mapagbabago ang mga ugali ninyo. Never! Never in my wildest dream shall I ever see you as defenders of your country or even of your school, much less your teachers, especially me, whom you hate so much. I pity you guys. Well, today is your last day of class. Eto na ang pinakahihintay ninyong semestral break. Meaning, you are now free.